Hello, I'm Rosie Sevilla Rose thirteen. I'm from Philippines. So guys, ito yung uh, nangyayari kahapon sa Maynila, sa uh, Bagyo doon. Nakakaawa po ang sitwasyon, pero ganun talaga ang ating uh, ini-expect. Ito, ito oh, merong kotse na naka, na, naanod sa, sa baha, sa baha po, at meron pong ito. Nakakaawa po, pero ganun talaga ang nangyayari. Ito sa ibang bansa po yan. Ayan, sa ibang bansa po nangyayari yan. Nakikita ko lang po yan doon nakasama sa mga post doon sa TikTok. Kaya yan. So lahat po ng ito ay, ayan, mga bahay lumulutang. Inanod ng baha. Tapos eh, ayan, may mga isda na nagsipaglabasan. Ayan. Totoo po itong nangyayari. Hindi yan edited. Tingnan mo, video po yan. Pinapost ng doon sa Facebook. Ay no, sa TikTok. At ito, ayan, sa Manila yan kahapon. Mayroong naanod na tao. Sana naman naging maayos siya. Na-rescue siya. Kasi kahapon mayroon akong nakita balita ng uh, Macau T V na mayroong dalawang taong namatay doon sa Pilipinas, sa Baguio. At ito ang minsan ng iba, nagtawanan pa. Ayan. Nakakatakot po ang ganyan kasi kung minsan yung kulog at kidlat po ay hindi natin alam. Ito, ito ang sobra-sobra oh. Grabe yung Diyos ko. Sobra-sobra ang nangyayari doon kahapon umaga or nag-umpisa pa yata ng madaling araw. Ayan, yan ang nangyayari kahapon. Sobra po ang trahedya na nangyayari. Maraming mga nawasak na mga ito. Tignan nyo, inanod ng baha. At ito, at itong balita na to ay sa G M A po yan. Nakita ko. Sana mag-ingat ang lahat tuwing merong darating na sakuna. Uh, stay at home po, huwag mag, uh, baka sakali na lumabas. Kasi po delikado ang sitwasyon ng ganito. Lalo na po yung malapit sa may mga ilog. Ingat-ingat po. Kasi nakasalalay sa ating kamay ang ating buhay. Kasi ang mga disgrasya po ay hindi natin maiwasan. Kahit ingat tayo ng ingat. So ang mas maganda ay manatili ang isa't isa sa bahay kung panahon ng um, may bagyo.
Yan, kagaya niyan. Bridge po yan. Tulay. Pero yan. Mabuti hindi nasira yung tulay. Pero yan, nag- nag-stack up po ang ano. Parang barge yata yan. Ayan, nag-stack up po ang barge. Kaya, mahirap. Sa ngayon, sa mga nakikita ko sa ngayon, ang mahirap ang magpundar ka ng magpundar kasi hindi natin alam ang sitwasyon ng ating buhay. Or sa mga ganitong sakuna, isang pikit lang ng mata, marami nang mangyayari kung si Lord na ang huhusga. Maraming ipahiwatig si Lord sa mga nangyayari ngayon. Dahil ang tao, ang mga tao ngayon ay marami nang
Subscribe my YouTube channel. This is Rosalie Sevilla Rose thirteen.